Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Capricorn? Kamusta kayo mga Capricorn? Kamusta ang inyong mga energy? So maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. At sa walang sawang tumatangkilik, thank you, thank you po. At sa mga bago, welcome na welcome po kayo dito. Okay, ihingi tayo ng mensahe itong buwan ng May para sa inyong mga Capricorn. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin mga Capricorn. Kamusta kayo mga Capricorn? Marami ba kayong iniisip? Marami siguro kayong tinatrabaho, no? Puro trabaho siguro iniisip ninyo. Pahinga-pahinga din, mga Capricorn. Ha? So, tignan pa natin kung ano message sa inyo itong buwan ng May, Capricorn. Okay. Focus. Focus. Interest having or producing clear visual definition, concentrate awareness. So, may kadiling ka ditong Saggitarius, Capricorn. So, kailangan nyo mag-focus mga Capricorn. Ito ang pinaka-total energy ninyo, Capricorn. Focus. So, kung meron kang mga sinimulan, no? Kung meron na kayong nasimulan, kailangan nyo mag-focus dyan. Kung ano na yung naumpisahan ninyo. Kasi sa nasa-sense ko is, meron na kayong naumpisahan dito. So, kailangan nyong mag-concentrate dyan, no? Kasi, nakakaramdam na rin naman kayo dito na parang siguro dito ka na rin aasenso, no? So, kaya pinagpo-focus kayo, no? Mga Capricorn. So, titignan pa natin kung ano ang nais pa idagdag sa inyo, mga Capricorn, sa focus. Ito ang pinaka-total energy. So, ano pa ang message sa inyo, mga Capricorn?
Kamusta? Busy po ba kayo mga Capricorn? Ay! Uhu. Bakit ito aga? So, sige, ano pa? Ano pa ang message sa inyo mga Capricorn? Ang dami nyo na iniisip, Capricorn. Isip kayo ng isip. Bakit? So, ano pa message? Tingin pa po ako ng message, Holy Spirit, para sa mga Capricorn. Swords uli. Oh. Ano pa ang message sa inyo mga Capricorn? Puro swords ang ano nyo. Ang cards ninyo. So, King and Queen. Wow. King and Queen, mga Capricorn, talagang napaka-determinado ninyo, no? Kaya talagang focus na, nakapokus talaga kayo, no, sa sinisimulan ninyo. Nandito si feminine and masculine. Kung babae ka, maaaring nagagawa mo rin ang trabaho ng lalaki, no? Kung lalaki ka naman, maaaring nagagawa mo rin ang trabaho ng babae, no? At napaka, ano talaga nyo, no? Napaka dedicated nyo sa mga ginagawa ninyo. Masyado kayong ano, maraming iniisip, napaka strong, napakatatag. Talagang hindi ka dito, hindi natatapos ang araw mo hanggat hindi mo naiisip na yung mga ginagawa, di ba, nakagawa na kayo sa maghapon. So, meron pa kayong gagawin, naisip nyo na agad yun. Kumbaga, yun na ang susunod nyong gagawin. No, hindi kayo nawawala ng mga idea. Hindi kayo dito nawawala ng mga idea, Capricorn, kasi napaka, ano nyo eh, napakatalino nyo. No? Kaya minsan, Minsan, nakakaramdam na kayo ng pagod sa sarili ninyo, no? Parang nandun na yung pumapasok na rin yung stress, no? Sa sobrang dami ng iniisip ninyo. Kasi, andito yung feminine and masculine eh. So, pinagsasabay-sabay nyo yung mga thinking, no? Tapos, gagawin nyo pa. Kaya nandito, nagkakaroon na kayo ng hindi na kayo makatulog sa gabi. Siguro may iniisip kayong mga, may mga iniisip din, may mga iniisip kayong problema, no? So, Capricorn, no? Kailangan huwag kang tumutok dito, no? Huwag kang tumutok dito sa stress, sa anxiety, no? Kasi feminine and masculine kayo dito eh. Malakas kayo, matatag kayo. Napaka-creative ninyo. Kayo ang nakaupo dito sa trono ninyo. Kayo ang boss. Kayo ang gumagawa ng buhay ninyo. So, huwag kang magpapa-apekto sa mga nakapaligid sa'yo. No? Kaya siguro minsan hindi ka, marami kang iniisip. Kaya pinapasukan ka ng mga negative energy. So, tanggalin nyo to, i-opposite nyo, vice versa nyo, gawin yung positive to. At huwag ka laging dito nakahiga sa higaan mo, nag-iisip na kung ano-ano. No, Capricorn. Kaya minsan, nami-mental, nagkakaroon kayo ng, yung nalilimutan nyo na iba yung gagawin. Kasi, napapasokan kayo ng mga negative thinking, no? So, iwas-iwasan po yan. Yung mga overthinking, mga Capricorn. And then, mag-focus ka lang talaga dito sa mga idea na ginagawa mo. Dito ka mag-focus. Huwag ka mag-focus dito sa mga stress, no? And, huwag ka mag-alala, Capricorn, kasi yung mga idea mo dito, mabilis mo itong masusolusyonan. Kung may problema ka man, mabilis mo rin itong masusolusyonan. Kasi nakakapag-isip ka na dito kung paano mo gagawin, no, Capricorn? So, meron ka rin siguro mga pupuntahan, no? May mga pupuntahan ka rin siguro sa ibang lugar para makipag-communicate sa mga gagawin mo, no?
Kaya ano, kailangan mag-focus ka sa mga ginagawa mo. So, Capricorn, no? Bawas-bawasan ng pag-iisip. Okay, Capricorn? Siguro, ikaw lang siguro nag-iisip dito ng overthinking. So, huwag po kayo masyadong magbabad dyan sa, ano, sa mga negative energy. Sana ba message sa inyo mga Capricorn? Holy Spirit, bigyan, Angel Spirit, bigyan mo po ako ng mensahe, Spirit Guide, bigyan mo po ako ng mensahe para sa mga Capricorn. Wow. Siguro ang ilan sa inyo dito mga Capricorn, healer kayo, no? May kakayahan kayong manghilot. No? So, ano pa message, Capricorn? Holy Spirit, bigyan mo pa ako ng isang card. Angel Spirit, Spirit in. Isa pa po. So, Capricorn, siguro sa inyong kamay, may nakikita ko dito ang pakpak ng angel. Siguro, ang ginagabayan, may mga gabay kayo, no? May mga gabay kayo na lagi niyong kasama. Kahit saan kayo magpunta. No?
Okay, Capricorn. So, ang ilan sa inyo dito, Capricorn, is may kakayahan kayong manghilot sa pamamagitan ng kamay ninyo. You have the power to help and heal others. So, may kakayahan kang tumulong sa iba para magpagaling ng nararamdaman. Maaaring pwede kang manghihilot ng mga may mga lamig, may mga pilay, or maaaring ang iba sa inyo is mga yung nagbibigay ng payo, no? Or ang iba tarot reader din, or ang iba nagbibigay ng payo sa ibang mga tao para gumaling, para gumaan ang kalooban nila. Or ang ilan sa inyo is nagtuturo sa iba, no? Or ang iba sa inyo is psychology. So, mga ganyan, no? Tumutulong kayo sa ibang tao para gumaling yung nararamdaman nila. And teamwork. Work with others to make situation come about. So, ang ilan din sa inyo dito, Capricorn, kailangan nyo rin makipagtrabaho sa ibang tao. Huwag nyo solohin, no? Para itong mapagaan yung mga itong mga iniisip mo, kung paano mo gagawin, paano mo iumpisahan. Kailangan mo siguro dito ng tulong ng iba, no? Kung ano ang sitwasyon na meron sa'yo. So, the bottom of the deck natin is water. So, kailangan mo uminom ng maraming tubig. Mga Capricorn, kailangan nyo uminom ng maraming tubig kasi nagkakaroon na kayo dito ng sobrang pag-iisip. No, inom kayo ng maraming tubig. Kumain kayo ng mga yung mga foods na may mga water. Halimbawa, pakwan, peras, ang ganyan. Kumain kayo ng mga apple, yung mga sariwa na gulay, no? Mga gulay para itong nararamdaman ninyo is maibsan na yan at mabawasan na, no?
Para kapag nakainom na kayo dito ng maraming tubig, para mai-drain, maano na rin, mailabas yung nandyan sa katawan mo na negative. Kapag nakainom ka na ng tubig, tapos na ilabas mo na yan, no? So, magkakaroon ka na ng magaan na pakiramdam dito at kumain po kayo ng mga masustansyang gulay at mga prutas para mabawasan tong mga sobra niyong mga iniisip, mga Capricorn. No? So, bawas-bawasan po, no? Bawas-bawasan ng pag-isip, uminom ng maraming tubig at kumain ng masustansyang pagkain. So, huwag solohin ang trabaho. Kailangan mo rin humingi ng tulong sa iba, mga Capricorn. So, yan po ang message sa inyo, mga Capricorn. Thank you, thank you po and God bless po. Thank you po.